Uwi na po tayo, mga kamason. Bali, di Bali, ano yung mga pala-pala. Tapos, saservice natin si ano, pareng Pogi. Ayan. Binubulihan na po ni ano, ni Junjun Canlas. Ayan, good afternoon po, mga kamason. Ayan, bali, ino-flooringan niya yata yung ano dun sa labas. Si paring Harold, si Pinsan JJ, at saka si Pinsan Junjun. Ayan. Shout out! Ang paring Pogi. Ay, meron na rin pa po palang ano, handle. Ayan, ah. Lagyan na po ng handle ng ginawa natin na ano, takip. Bali, takip lang po yung ginawa natin dito. Tapos, hydraulic ang ginamit natin, ano, concealed. Dito na rin mga tangke at saka stove. Ano yan? Ano yan susunod? Tapos yung pintong linagay natin. Ito. Bali, pinaka-bodega lang. Ano? Tayo. Tayo. Nalagyo mo, Soy?
Brian.
Brian?
Opo.
Shout out kay Brian. Na? Ay, shout out nga po pala kay, ano, kay Ate Ria, kapatid ni Brian. Yung tambak, nilagay dito. Yung pinipinis na pala ni Paring Pogi itong ano, poste. Ayan, mabilis manganto yan, mga kamason.
Bali, 4 na araw, dalawang poste ang tinatapos niyan. <laughs> Tapos, ayan. Bali, rirelats na lang yung ano, sa harapan ng hagdan. Shout out, ang paring Pogi. Bali, lalagyan ng ano yan, ng put way. Bali, po-flooringan. Halo na po sila ng ano, pang flooring. Bali, bubuhusan po nila yung put way doon. Tapos tinaas nila sa daan ng ano, 2 inch. Bali, project nga po pala ni ano to, ni Pinsan JJ. Bali, mamaya pupuntahan natin si ano, si Bapang Javier. Bali, tatanungin natin kung pagagawa nila yung ano, yung lababo doon. Te, te, te. No, shout out me pa ano. Lagi.
Hindi ko to. Patang hindi ako makaluklok.
Pa-shout out na ka pa ng Darang LB. Na. <laughs> Na. Punta na mi ano po to, bili mi itang pasbol na. Sa mga ano, mga kamason. Sa paghahalong mano-mano. Paring Pogi.
Di mo pera kapal. Bakit ba kailangan pang mangyari 'to?
Tapos yun, papalitadaan na lang yun. Project ni ano, Pinsan JJ. Tapos hindi naman po sila nag-ano dyan, nag-trusses. Kulang na patambak.
Sama dyan mga kuya.
May kalaro si Elboy.
Adwa na supo yan? Ha? Ha? Dahan-dahan. Shh, shh, ay, madadapa kayo. Chok, chok! Nagsuot na ng damit si Paring Pogi. Paring Pogi 2. Ha? Pare, shout out mo pa akong dengkay mo.
Shout out kay Don Don, ah.
<laughs> Sa paghahalo, aasahan yan. Pero sa pag-ukay, marami pa yung ano. Tigla ko ditang kay. Tigla ko nitang buk nitang kulot yan. Tang kulot nitang buk. Ay, kulot. E naman pala kay. Tutu ita. Wig mu ne.
Kamaling pa kanya, pare. Kamaling pa ita tao.
<laughs> Ito yung boy doon. May kalaro na eh. May naging kalaro na. Na?
<laughs>
Mimi na ko. Keni, keni. E mu ne masyadong pakasabo, pare. Palangyan me bagya ba, antang. Palangyan me kanyan. Atsu yata. Ano ni mego, bro? Na? Ano ka rin? Kaya ko? O, ego, bro. Update niyan daw kwanto. Binata kami lang.
Ayan. Naubos na yung dalawang supot. Tapos nagalo na naman po tayo ng isa't kalahati. Yan, bali hindi na po nila binakalan. Dahil ano lang po naman yan. Tapos mamaya bubulihin na lang yan. Yan. Re-retouch na lang po yun. Papalitadaan. Shout out kay Ellie Boy at saka, ano pangalan mo? Shades. Gandang pangalan ah. Parang salamin. Yan, bali naghalo pa tayo ng konti. Bali nabitin yung halo natin. Ayan si paring Harold. Hinihintay natin yung semento. Hinihintay natin si Pinsan JJ. Bali bumili ng isang supot. Bali tatapusin na po natin yung binubuhusan nila. Yan, bali tumulong na rin po ako para kaagad matapos. Bali tagapala rin naman tayo. Mga kamasan, bali tapos na po tayo dito. Bali patutuyin na lang po niyan to. Tapos mamaya bubulian tayo. Tapos ito. Tama natin si Pima. Ayan, tapos tong tambak, tatanggalin na rin yan. Tapos yun, naghalo pa tayo ng konti dahil sa loob, may bubuhusan pa tayo dun. So, let's go. Ayan, halos konti na lang po itong tinatanggalan nila. Ayan. Linis na si Tao. Ah, Tao. Linis na yan, Tao. Si Utol. Bali, ano yun yung mga pala-pala. Tapos sa service natin si parang Pogi. Boy, danggaan mo. Kaya manabo rin buto-buto, tol, oh.
Kaya
Konti na lang. Malinis na. Tapos ito. Ali, patutuyin muna ng konti tapos padadaanan ng ano, rondela. Ali, bubulihan yan.
Ulit pa. Ako'y nagkamali sa'yo.
Shout out kay paring Pogi.
Patawa.
O, shout out mi Darren Mirno.
Shout out sa'yo, Tita Lorna.
Lorna.
Lorna. Lorna Tolentino.
Huli na ka, boy. Huli na ka. Ayan. Binubulihan na po ng ano, ni Junjun Canlas. <laughs>
Sige, Lisoy.
Bali, bubulihin na lang yan. Tapos ano.
Ito ng Brian eh, ito ng gatang tanggol. <laughs>
Ayan, gaya po ng sabi ko, project po ni Pinsan Gigi. Bali, tumulong lang po tayo kanina. Ano, konti na lang yung tinatanggal nilang ano, tambak.
Inura na tayo, 11:50.
Mga kamason, bali, naubos na po yung tambak doon. Ayan, bali, pauwi na po tayo. Yan lang po natin si Pinsan JJ tsaka yung mga tropa. Yung gamit natin ano, kulong-kulong. Ay, may okasyon yata dun na nagkakanta. Sukan po natin sila mga kamason. Ayun o. Halos tapos na rin po pala to. Bali, wrap lang po to mga kamason. Tapos yun, bukas retouch ni Pinsan JJ yun. <coughs> Tapos to. Eh, tinapingan nila yung ano, yung step doon. Tapos yung tambak, ayan, lagay doon. Yung buhangin. O, yung balas. Toy! Kaya kaya yata yan. Kakuy yan, uling yang kain na kaya, may ang luko ni. Uwi na po tayo, mga kamason. Ayan po, mga kamason, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next upload, mga kamason. Bali, hanggang dito na lang po. Ingat, God bless. Thank you.